Yun, magandang good morning mga boss natin dyan. Dito pala tayo sa may Gensan. Yun, pagpatuloy natin yung pag-update natin, no? Dito po sa Gensan. At yun nga po, kagabi nakita po ninyo na nag-update po kami sa itong rally po ng Team Marcos po. So yun, at nakita po ninyo na wala pong rally dito sa Gensan. No? Ito po yung talagang sinasadya po namin dito para po makita kung ano po yung pulso po ng bayan. Kung sigaw ba nila ay Marcos or Duterte. So yun, ngayon po ay magkakalye survey po kami. So titingnan natin ano yung mga makukuha nating mga pulso po nila. Yun, let's go!
Ayaw niya makasurvey.
Yun. So <laughs> magsasurvey tayo.
Tingog-tingog po. Boss, okay na mag-survey. Ano naman?
Oh, sa may bagong survey yun.
Kung Team Marcos, sino bang iboboto mo? Team Marcos o Team Duterte? Team Duterte?
Team Marcos o Team Duterte.
Rason. Nganong Marcos man ka?
Wala na, sila na ako ng Marcos. Kay, oh, mas, ano mo ko Team Marcos ako ah.
Gusto na yung Marcos? Oh.
Ganahan ko magdulong sa ipag-speed ka na siya.
Ah, ganahan ka pag mag-speech siya.
Ano kayo siya, kanang diretso, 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 gitsa ba? Murag, right gitsa eh.
Diretso. Di siya. Oo, di siya ma ano, ngiwi-ngiwi.
Hiwi, hiwi, daan.
<laughs> Ngiwi na na.
Ayun, <laughs> pero sir, unsa may mga kung Team Marcos, unsa may mga sampol nga imong unya iyang nabuhat diri sa Pilipinas or diri sa Gensan?
Sa talaw nimo.
Tanaw nimo unsa may nabuhat diri?
Kung sino buhat niya?
Parehas man nagyapon sila, kay kung sabi ka sa partido, para-pare naman sa ginimo lang.
Pare-pare lang.
Pare-pare.
Wala pa kong umaasa dyan sana, kay sa una, duwa man na sila kuyo.
Oo.
Oh.
Wala ka mapilian sa duwa eh.
Ah, sige, sige.
Pala na mo gyapon kay, si kampiyanay pa silang duwa, tapos karon away-away sila, wala mo patuan gyapon na. Ako, karon pwede gyapon mo Marcos, pwede mo Duterte, kay duwa man sila sa partido, dapat isa lang.
Okay. Sige. Okay, kuya, maraming salamat ha.
So, sige. Maganda, maganda. Okay lang din yung kanyang komento.
Ayan tayo. Boss, pwede mag-service sa dito. Kaya Team Duterte, Team Marcos.
Duterte.
Duterte. Ah, bakit Duterte?
Yan, no?
Nga naman.
Ah, Duterte ko.
Duterte gyapon. Okay, maraming salamat, kuya.
Yan, maraming salamat. So, Team Marcos at Team Ay, sila Chief, sila Chief.
Ganun lang. Ayaw, bawa sa kanila yan.
Ay, bawal, bawal. Bawal, bawal.
So, dito tayo.
<laughs> Yan, dito tayo.
Dito tayo kila ate, dito tayo.
Yan. So, yun, may isang Team Marcos at may Team Duterte, no?
Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga bayan ha.
So, it's a tie, it's a tie.
Ate, pwede mag-survey? Survey, okay na mag-survey. Saglit lang naman.
Ako lang survey, ma'am.
Ano, Team Duterte, Team Marcos. Ganun lang. Ah, dito siya.
Ay, dire, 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 kani, kani.
Dito tayo. Ate, pwede mag-survey, ate?
Kay, dire, dire, ba ako nagpalit, oh?
Pwede mag-survey?
Survey ko nung na.
O, survey lang, survey lang.
Survey, survey, survey.
Kung Team Marcos ba o Team Duterte, iboboto natin.
Duterte namin, sir.
Ha?
Ikaw, ma'am, Team Duterte o Team Marcos?
Duterte pa din?
Duterte.
Duterte, bakit?
Ikaw, ito ate. Team Duterte, Team Marcos.
Sara.
Oo.
Ah.
Sara ko, idol ko Sara.
Ah, Duterte, Duterte ka.
Duterte, Team Duterte.
Okay, maraming salamat po.
Eh, maraming salamat.
Boss, pwede mag-survey sa inyo?
Idol man namin yan.
Ah, si Idol, ate, bakit mo idol si VP Inday, ma'am?
Mag-survey lang naman. Kung sino yung iboboto natin sa ating
Ay kasi matulong siya sa mga tao.
Bakit si BBM pala? Ano yung mga nakita mo kay BBM, ma'am?
Ayaw ko sa kanya.
Ayaw mo sa kanya, ayan, no?
ayan, so Duterte, Duterte. Ikaw kuya.
So, puro pangako.
Puro pangako.
Puro pangako. Ayan, wala.
Ah, Duterte, solid na Duterte.
Eh, Duterte, Duterte. Yan, Duterte, Duterte, yan, no?
Ate, pwede mag-survey ate? Duterte, Team Duterte, ate Marcos.
Duterte. Bakit Duterte, sir?
Hindi siya.
Siya pwede.
Daga na kay gagi.
Dagan kay Gagi, no? Nakita na gyud ang Gagi. Iyan, maraming maraming salamat. <laughs>
Duterte.
Yeah.
Boss, pwede mag-survey? Dito naman, oh. Kung sino yung boto natin, yung Team Duterte o Team Marcos? Team Duterte?
Team Duterte.
Ano mo, sir? Ano mo? Duterte pa din. Yeah, Duterte pa din. Okay. Maraming salamat, kuya.
Maraming salamat. Oo. Ito binila natin ng shades, oh.
Oh, yan.
Ayan, wala mga bata to. Di pa to.
Ate, pwede mag-survey, ate? Saglit lang naman, oh. Team Duterte kung Team Marcos, yung boboto mo ngayong eleksyon. Kanino ka? Pipili ka lang. Duterte? Team Duterte?
Duterte.
Ah, Duterte. Bakit Duterte?
Duterte.
Sa tingin mo?
Maganda sa president.
Maganda.
Magaling?
Oo.
Magaling na presidente yun, no?
Magaling. Magaling presidente. Ah, okay. Maraming salamat.
Sige, sige. Maraming maraming salamat.
Ayan, dito tayo. Ah, kuya, pwede mag-survey?
Ay.
Team Duterte, Team Marcos. Kung sino yung boboto mo?
Duterte po.
Duterte na line up. Bakit kaya sa tingin mo? Bakit Duterte?
Si Duterte meron siya na nagawa sa ating bansa.
Bansa. Oh.
Kahit na gano'n siya.
Kaya iboboto ninyo yung kanyang mga kaalyado, Team Duterte.
Kung ano talaga Team Duterte, doon talaga kami.
Doon kayo. Kung sino yung sinuportahan niya, doon tayo.
Doon tayo.
Yan, oh.
Okay, maraming salamat. Maraming salamat, kuya.
Maraming maraming salamat. Dito, dito.
Tayo mga bayan.
Sir, sir, paki-survey lang, survey lang, sir. Survey, survey. Ah, wala, wala. Nahiya sila, sir.
Doon tayo sa kabila, mga bayan. Boss, pwede mag-survey, boss?
Ay, ito.
Saglit lang. Ay, bilis, kuya. Boss, pwede mag-survey? Saglit lang naman, oh. Kung, ha? Ay, saglit lang naman.
Ah, saglit lang.
Kung sino yung boboto mo, Team Duterte, Team Marcos, yun lang. Team Duterte kung Team Marcos. Ah, Team Duterte.
Ayan, oh.
Okay, maraming salamat.
Maraming maraming salamat, oh.
Kasi nagmamadali si kuya eh. Ikaw, boss, pwede mag-survey saglit lang? Ah, ayaw na, ayaw na.
Ah, wala. Undecided si sir. Ma'am, boss, pwede mag-survey, ma'am?
Pwede mag-survey, ate, kuya. Pwede mag-survey?
Pass na muna, sir. Pass muna.
Ikaw, pas na politika yan?
Pass. <laughs> Wala, sige, wala.
Oo. Pas na nga. Ayaw nila sa politika.
Undecided sila, undecided.
<laughs> Ayaw nila sa politika, gusto nila sa ayuda.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayuda, ayuda yung labanan, ha?
Kuya, pwede mag-survey, kuya, okay lang? Survey lang naman, oh. Kung Team Duterte ka o Team Marcos, sino yung boboto mo?
Survey lang.
Kaya ngayong eleksyon, Team Duterte or Team Marcos? Duterte pa din? Ayan, maraming salamat, kuya.
Maraming salamat. Wala na, dito, dito, dito.
Oo.
Tuloy-tuloy tayo.
Ikaw pa, Tas, subukan mo.
Hi, sir. Hi, sir. Good morning, sir.
Pwede mag-survey po, boss.
Pwede mag-survey, sir?
Saglit lang naman.
Saglit lang, saglit lang po.
Oo.
Sir, saglit lang, sir. Survey lang, sir.
Ano, sir, kung Team Duterte, Team Marcos.
Ah, matik.
Yan, Team Duterte.
Yan, oh.
Ang iboboto natin, kaalyado ng mga Duterte. Mga, bakit kuya sa tingin mo, ano kaya? Bakit Team Duterte? Palagay lang mo lang. Anong Team Duterte man?
Yung napupusuan natin.
Ayan, yun na pupusuan natin. Maraming salamat po.
Ay, sir, kasi. Ay, ma'am, sir. Pwede mag-survey lang? Team Duterte o Team Marcos?
Ha?
Team Duterte or Team Marcos? Survey lang, survey.
Oh, Team Duterte ba o Team Marcos ba tayo?
Oo.
Duterte?
Team Duterte.
Sa palagay bakit Team Duterte kaya ang iboboto natin?
Yan, no?
Bakit Team Duterte?
Kasi lahat sila mga bright, marunong,
Yan! Yan!
Yun, no?
at saka tapat sa gobyerno.
Yan, tapat.
Yun, no?
Diba?
Yan ang totoo. Kaya maraming salamat, Ate.
Maraming maraming salamat. Yan. Team Duterte.
Wala kayong sticker dyan?
Nako sticker. Pero put ko naman eh. Tay sa yan.
Vlogger ka?
Ah, nag-vlog may nag-vlog. Yan.
Wala kang sticker?
Ah, pakihawak mo muna, pakihawak mo muna yan. Pero ang hindi pa yung sticker ko eh. Na, hindi pa na
Taga saan kayo? Davao?
Nabilin sa kwan, Taga Davao.
Taga Davao kayo?
Nabilin sa
Sakyanan.
Nabilin sa oh, ano sa N.
Next na lang.
Sorry, sorry. <laughs> Nabilin. Maraming salamat.
Ito yan, ha?
No? Oo, maraming salamat. Thank you, thank you. Yung sticker ko, sir, na naiwan dun sa N.
Uy, naiwan mo.
Oh, naiwan yun. Oy.
Balikan natin.
Ah, wag na, wag na. Sa kanila na yun.
Tayo, ate.
Yan na.
Ate, okay lang mag-survey? Mag-survey lang tayo ba kung ang iboboto ba natin sa 2025, ito bang Team Marcos or Team Duterte? Sa tingin mo, ate, sino yung iboboto mo? Team Marcos, Team Duterte? Wala pa? Undecided? Okay, undecided si ate.
Oh, undecided.
Ah, dito tayo sa mga kumakain dito kay County Fried Chicken. Ma'am, di, pwede ikaw. <laughs> Ayaw niya.
Ay, sila ma'am. Ito. Sila ma'am. Sir.
Ate, pwede mag-survey sa inyo? Survey lang naman, no? Kung sino yung boboto natin, Team Duterte or Team Marcos? Oh, ayaw niya ata na makialam sa ano, sa mga usapan.
Wala. Sa, iyan, no?
Dito tayo, dito sa kabila.
Nandito tayo.
Oo, maganda to eh kasi alam mo yung kung ikaw ay talagang concerned ka sa mamamayan natin sa gobyerno, dapat alam mo, no?
Oo, yun. Tama, tama. Ma'am, pwede magandang umaga, ma'am. Pwede makikuan, ma'am, survey lang.
Pwede mag-survey, ma'am? Okay lang ba?
Team Duterte.
Kung iboboto mo sa 2025, is Team Duterte ba or Team Marcos? Palagay mo lang. Wala pa.
Wala pa siya napupusuan.
Pang idea.
So, wala pa.
Okay, wala pang idea si ate. Ganun talaga yan. Pag wala pang idea, huwag mong pilitin.
Yun, tama. At
Ganun lang yun. O, dito tayo sa kabila.
di na to pugson kay sir kasi magdugo.
Oo, wag natin pugusin. Baka hindi magdugo pa.
Ayan, yun, si sir, si sir.
Boss, ay, boss, pwede mag-survey? Saglit lang. Mag-survey lang kami. Ang survey namin kung ang iboboto nyo ba sa 2025, ngayong eleksyon ba? Kung Team Duterte ba or Team Marcos?
Na sir.
Ah, wala pa. O, sige, wala pa daw.
Sorry, sir, sorry.
So, sige, okay lang. Ay, sige, busy lang.
Ah, busy, sige. Sorry, sorry.
Oh, wala pa daw. Oh, hindi pa pwede kasi.
Marami din yung undecided, no?
Oh, undecided kasi.
Dito po sa Gensan.
Marami kasi ngayon na dito. <laughs> Alam mo naman.
Ayan, ah.
<laughs> Ate, pwede mag-survey, ate? Ay, busy sa ate kasi.
Ayan.
Ano eh. Kaya nga siguro maraming undecided kasi baka hindi magbigay-bigay sila ng opinion, hindi sila mabigyan dyan.
Yun nga, no?
Lagot sila dyan. Sayang yung ayuda.
Wala sila ipakabana sa naitabo, no?
Pero tatanggap lang yan sila.
Oo, yun nga po.
So, dito tayo.
Meron si ma'am, sir.
Ate, pwede mag-survey? Saglit lang.
<laughs>
Survey, okay na mag-survey ako, ate. Kung ang iboboto ba natin ngayong eleksyon, Team Duterte ba or Team Marcos? Sino kaya iboboto mo? Ay, hindi pa. Ayan, wala pa talaga kami dito.
Marami pa. Wala, marami pang mga undecided.
Wala talaga silang alam dito.
<laughs> Yeah.
<laughs> Ang daming walang alam dito, mga bayan. Ewan ko kaya, sa tingin mo kaya, ano kaya ang possible? Bakit walang...
Hindi kasi sa tingin ko ay, kani.
Ha?
Ah, wala pa. Sa tingin ko talaga sa ayuda.
Ako, oh, yung din nakikita ko, alam niyo naman, Manny Pacquiao na lugar mo eh.
Oo.
Papakyawin natin ni Pacquiao yung mga tao dito para mabigyan ng ayuda, oh, di ba?
<laughs> Yun, no? Ayuda nation na dito nga yung lugar po nila, no?
Eh, ganun tayo eh. Siya eh. Ayan, dito tayo mga bayan.
Huwag natin isama yung mga bata, sir, para
Okay, boss, pwede mag-survey, boss? Okay lang.
okay.
Kung sino yung iboboto natin sa darating na eleksyon, Team Duterte, Team Marcos? Team Duterte. Ayan, maraming salamat, kuya. Bakit man? Bigyan mo ko ng ano, halimbawa, bakit Duterte pa rin? Yung iboboto mong team.
Kasi yung mga kwan ba, mga dating nagbago na.
Ah, nagbago na, oh. Sa
Bago sa
Bakit ngayon?
panahon ni Tatay Digong.
Bakit ngayon, sir? Ano yung kwan mo?
Ngayon pala, ano pala nangyari?
ano na ngayon?
Ano?
Eh, hindi mo na maintindihan, dami na.
Hindi na maintindihan, no? Dami, lumalabas na naman. Oh, ay, shopee! Parang parcel.
<laughs> Napakabilis.
<laughs> Maraming salamat, kuya.
Maraming maraming salamat.
And God bless po. Ayan. Joke-joke lang yung ating mga bayan.
Again. Ah, si sir, ito si sir.
Kailangan mo naman yung mga drugs na yan, parang ano na lang eh.
Ay, sir, tapos na to si sir.
Parang parcel eh.
Yan, dito pala nagtrabaho, sir.
Boss, pwede mag-survey, boss? Okay lang?
Ito, tapos na to.
Ay, tapos na.
Okay, dito pala kanina.
Okay. Boss, pwede mag-survey, boss?
<laughs>
Survey na ako. Survey. Kung sino yung iboboto mo coming election. Ah, Team Duterte or Team Marcos? Ayan. Nag-iisip pa ako eh. Ah, mag-iisip pa.
Nag-iisap.
So, undecided ka ba, boss? Ah, okay.
Yan, undecided pa sir.
Sige, sige.
Sige, sige.
Okay lang yan. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat. Yan.
So, ganun talaga ang buhay. Pag undecided, undecided.
Yan. Yun, no?
Ano? So, dito tayo.
Marami talaga undecided po talaga dito.
Marami lang undecided kasi nga, eh, sayang ang ayuda.
Bakit kaya, ano? Sayang, ayuda.
Pag marinig niya at makita, anak ko, ay, ito pala yung nagsabi sa akin.
<laughs> Ayan. Ay, kani si mama. Baka pwede.
Ma'am, okay na mag-survey, ma'am? Survey lang, okay lang ba? Ang survey ko is kung sino yung iboboto mo, Team Duterte or Team Marcos. Opinion lang naman. Sige lang.
Ulo.
Okay lang yan kung Team Duterte, Team Marcos, yung iboboto mo.
Duterte.
Team Duterte. Sa palagay mo, ma'am, bakit kaya Team Duterte yung nakita mong iboto lahat ng mga senador? O sige mo lang. Pwede man Bisaya.
Ano, kasi para sa akin, maraming nagawa si Duterte sa mga pinangako niya sa bansa. Lahat yun tinupad niya.
Yan, naitupad niya.
Yes po. Tapos si Marcos, sa dami niyang Sinabi sa ano na pangako niya sa bansa.
Pangako niya. Walang ano, walang natupad.
Kahit di isa, walang natupad. Yes po.
Ayun, no?
So sa ibig mo sabihin, ma'am, kaya mo iboboto ang Team Duterte kasi naniniwala ka sa trabaho at serbisyo na sana'y magampanan din nito mga kaalyado niya.
Yes po.
Yun po. Okay, maraming salamat, ate. Ay, good luck.
Maraming salamat po. Good luck.
Okay, CC Mall dito sa may Gensan.
Ingat, ingat po. Ingat po.
Okay.
Ay, ito si ma'am.
Tayo. O, interview mo.
Ma'am, good morning, ma'am. So, survey lang, okay lang, ma'am?
Pwede mag-survey? Kung sino yung iboboto mo this coming 2025 election sa May, Team Duterte ba ang iboboto mo or Team Marcos?
Team Duterte.
Team Duterte. Ngano man ate, sa tanaw nimo?
Ah, di man ayaw ng
Ah, ang karon hindi maganda yung karon ngayon ano? Bakit ano pa nagawa ni Marcos ngayon?
mga ang iyang mga promise wa man nagitupad.
Oh, yung mga pangako niya hindi natutupad.
Mga pangako. Number one na ang bugas.
Number 1 ang bugas.
Sinungaling na siya daan.
O, sinungaling. <laughs> Sinungaling talaga yan si Marcos, ano?
Sinungaling na daan.
Yun talaga yung obserbasyon mo, ate. Okay, maraming salamat, ate, ha.
Maraming maraming salamat.
At ingat po. Ayan.
Ingat, ingat. Maraming salamat sa pulso po nyo, no?
So, ayan mga bayan, nandito na po tayo. So, palagay ko okay na yun siguro.
Ayan, isa huling pa natin ito.
Ah, mayroon pa dito.
Dito.
Kasi wala na yung mga tao. Baka malate.
<laughs> Baka malate.
<laughs> Malate.
Uwi pa kasi kami ng Davao, no?
Davao, may hahabulin tayo event doon.
May habol kayong event. Green Rice Action Movement, launching po, no?
O, ayan, dito tayo. Ay, pasadahan natin dito ang bayan. At ito po ay uncut ha. Para masabi niyo na kami po ay legit. Oh.
Dito si Sir.
Boss, pwede mag-survey, boss? Survey lang naman. Ang survey namin ay kung ang iboboto mo this coming May is Team Duterte or Team Marcos.
Ah, Duterte.
Duterte ka. Bakit kuya, sa tingin mo, bakit Duterte gyapon?
Kasi mabuting tao si Duterte.
Ayan, mabuting tao. Bakit pala, ano pala si Marcos ngayon?
Ah, malabo, katulad ng tatay niya.
Katulad ng tatay niya.
Yun, no? So talagang
Mamalabo. Hindi pa natin alaman, baka mamartial ito.
Kaya nga no, mamartial law, no, delikado pa. So, ibig sabihin, tay, nagsisisi ka na binoto mo si Bongbong Marcos.
Hindi ako nagboto na
Ay, hindi ka nagboto talaga dyan? Talagang hindi ka talaga nagpabudol. Pero si VP Sara, binoto mo.
No, binoto ko si Sara.
Ah, ayan. So maraming salamat, kuya, sa pagbigay po ng opinion nyo.
Maraming maraming salamat tayo. Yan, maraming salamat sa inyo.
Thank you po, thank you, and God bless.
God bless, God bless, amping, amping, no?
So ako hanggang dito na lamang mga kababayan, no. So, tatapusin ba dami si kuya, dami.
At yun, nakuha natin yung pulso po.
Dami si kuya, kuya. Survey ako, kuya B.
Ito, panghuling survey to.
I-survey lang natin. Oh, panghuli na to. Ang survey na lang namin is, sa darating po na Mayo, malapit na po yung eleksyon. Sa tingin mo, sino yung iboboto mo? Team Duterte or Team Marcos? Duterte. Palagay mo kuya, bakit kaya Team Duterte pa rin ang iboboto mo mga senator? Bakit kaya?
Kasi may nagawa na yun.
Kasi may nagawa. So, ibig sabihin, kung sino yung founder nila o yung leader nila dyan sa PDP Laban, eh talagang Gagawa talaga ng kabutihan para sa bayan.
Sir, talaga sir, subok na yan, sir.
Subok na. Ayan, no? Pinakalabi sa sagot. Maraming salamat, kuya.
Maraming maraming salamat.
And God bless po. Oh, ayan, maraming salamat.
Ingat, ingat sa trabaho.
So yun mga bayan, no? Hanggang dito na lang muna ako. Ipapas.
Ayun, at lahat po ng mga nakasubaybay, no. So yun, nakuha natin yung pulso po ng taga Gensan po, no, kung ano yung kanilang iboboto po. So ito po ay isang kwan lamang po, ito ay isang survey lamang. Hindi pa natin alam kung ano pa talaga yung mangyayari sa darating po na election, no. So at least tayo po ay nakikipulso dito, no. So, yun, at kasama ko si Sir Coop. Maraming maraming salamat pala, no, sa lahat po ng mga nakatutok, nakasubaybay po sa ating pag-update. For the first time, nakapag-survey po tayo. So, yan, kapag may time po, ay gagawin na natin yung paano po mag-kalye survey po, no, sa dito, sa baka po sa buong Mindanao kung kakayanin po, no. Maraming maraming salamat. At hanggang dito na lang. Bye-bye na.